Makalipas ang halos dalawang araw, hindi pa rin malinaw kung may namatay sa sunog at kung ilan ang bilang ng mga nasugatan ang nakaligtas. Ilang truck pa rin ng bumbero ang nakuna naming dumarating at lumalabas ng economic zone. Halos tatlong araw na ang sunog. Mula nang mangyari ang sunog, hindi pinahintulutan ng media na makapasok sa loob ng Cavite Export Processing Zone o C E P Z A kung saan naroon ang H T I. Sa labas ng gate ng Economic Zone, nag-deploy ng ilang pulis sa paligid. Nagtayo rin ng help desk pero tumanggi silang magbigay ng anumang impormasyon sa media.
Kung nakita nyo sa, sa ano, nakamask yung mga firemen natin kasi yung fume ng chemical, okay? So we cannot allow the media to get inside because maano kayo sa sa chemical fumes, no?
Sa pinakahuling datos ng Crisis Management Committee, umabot sa isang daan at dalawamput anim ang sugatan sa sunog. Isa ang naitalang namatay. Hiningi namin sa PEZA ang listahan ng lahat ng nakaligtas, sugatan at namatay, pero wala pa rin silang ibinibigay hanggang ngayon. Kinahapunan, muling nagbigay ng pahayag ang Crisis Management Committee. Nasa mahigit dalawang libo ang kabuang empleyado ng H T I. Pero nung gabing mangyari ang sunog ay nasa mahigit pitong daan ang bilang ng empleyadong nasa loob ng pabrika. Alas kwatro kinse ng hapon, February three, twenty seventeen. Matapos ang apatnapu't anim na oras, idineklara na ng B F P na fire out o naapula na ang sunog sa H T I. Kinabukasan, pumasok na rin sa loob ng pabrika ang mga kinatawan ng B F P at SOCO. Sa ibinigay na spot report sa amin ng B F P, wala raw natagpo ang bangkay o casualty sa loob ng pabrika.
Merong attempt na itago yung totoong nangyari. Dahil sa pagkausap namin sa mga manggagawa, una, malaki yung kanilang pagdududa doon sa sinasabing wala, no? Walang namatay maliban doon sa ah, line leader, no, na officially declared na only casualty of this fire. Noong ah, naganap yung sunog, ah, maraming manggagawa ang nasa third floor, nasa second floor.
Maaari raw kasing nagkakaroon ng news blackout o pagtatago sa media sa totoong naging pinsala ng sunog.
No, ang demand namin magkaroon ng independent, no, at ah, immediate, no, na investigation.
Hindi itong unang pagkakataon na nasunog ang House Technology Industries dahil may apat na taon na nakakalipas, nagkaroon din ng sunog sa naturang pabrika.
In twenty twelve, Nagkaroon na dito ng sunog. Pero not as big as this. Umabot lang ito ng fifth alarm. So yun lang initial, pero not necessarily wala rin kami masyadong idea dahil matagal na yun eh.
Paglilinaw pa ng B F P, lahat ng clearance at permit ng mga pabrika sa loob ng Economic Zone nanggagaling sa Philippine Economic Zone Authority o PEZA na siyang may sakop sa lahat ng economic zone sa buong bansa. Base na rin ito sa Economic Zone Act of nineteen ninety-five o Republic Act seventy-nine sixteen kung saan inatasan ng PEZA na ipatupad ang mga batas na may kinalaman sa fire safety and prevention. Kinumpirma ng PEZA na hindi nga ito ang unang pagkakataon na nasunugan ng H T I. Pero nang aming usisain kung paanong nakapag-operate muli ang pabrika,
I was told na yung mga nangyayaring sunog before ay mga minor lang, hindi naman gaanong kalaki, no? And uh, uh, H T I for one is uh, ano talaga, vulnerable sa mga fire because ang, ang kanilang mga materials are wood, no? Are wood materials, tapos meron silang mga chemical.
nitong Martes, ibinigay ng PEZA sa Reporter's Notebook ang kopya ng Certificate of Annual Inspection at Certificate of Electrical Permit to Operate ng H T I. Huling ginawa raw ang inspeksyon sa H T I noong June twenty-three, twenty sixteen. Sa nangyaring sunog nitong February one na tumagal hanggang February three, ayon sa PEZA, walang pagkakamali ang H T I.
There was no violation that we saw uh, that uh, H T I violated the electrical, uh, the mechanical, et cetera. They complied with all occupational safety measures, and uh, what really happened was an accident.
Kompleto rin daw ito sa mga permit at clearance para makapag-operate. Pero sa pananaw ng I O H S A D sa nangyari sa H T I, kailangang pag-aralan ang nasa batas at dapat ay ma-inspeksyon rin ng B F P ang mga nasa loob ng economic zone.
Yung pagbibigay natin, no, ng solong jurisdiction sa PEZA, lalo na sa usapin ng health, occupational health and safety, ay isang malaking problema at malaking uh, danger, no, o hazard din, no, sa mga manggagawa.
Sinubukan naming kunan ng panig ang H T I pero walang kinatawan ng kumpanya ang pumayag na humarap sa amin.
Maski wala silang trabaho, ipap- ipagpatuloy ang kanilang sweldo, and then later, i-deploy sila para matuloy yung kanilang trabaho sa apat pang sister companies ng H T I, while the H T I new factory will be rebuilt.
Nitong Lunes, naghain ng resolusyon ng Makabayan Bloc ng Kongreso para magkaroon ng independent at public investigation sa naganap na sunog sa H T I. Kailangan raw malaman kung bakit hindi nagbibigay ng detalye ng insidente ang mga opisyal ng PEZA, B F P at maging lokal na pamahalaan ng Cavite.
Kailangan talaga magkaroon ng third party sa investigation kasi yung effort din naman ng National Fact-Finding Mission, takot magsalita yung mga manggagawa.
Malaking responsibilidad ng anumang kumpanya na mabigyan ng karampatang proteksyon ang lahat ng manggagawa. Sa usapin ng trahedya, katulad ng nangyari sa pabrika ng H T I, kapuna-puna ang matipid na pahayag ng mga namamahala sa kumpanya at maging ng lokal na pamahalaan. Mahalaga na nabibigyang linaw at nailalabas ang katotohanan kung ano ang nangyari para maitama kung anuman ang naging pagkakamali.